Okay, magandang buhay sa ating lahat. Ito nga at may dumating na materialis para sa bahay ni Moana. Okay, makakapagsimula tayo. Hakutin muna natin dahil uh, marami-rami ito. Mga forty lang naman. Pero kailangan hakutin natin kasi bawal dyan, no? Nakapark. Yeah. Ay, ang cute ah. <laughs> Right. So ayan, sinisimulan na po yung ating uh, oh, bahay ni Moana. Sisimulan na. Tayo naman ngayon ay uh, hanap tayo ng maulam dito sa kulungan ng uh, manok. Dito tayo maghahanap kasi dito madali lang makahanap dito ay. Dito tayo makahanap. Oh! Ulo.
Sakto lang talaga. Tatlo, apat. Okay, pwede na to. Maya maya kakain na.
Okay, pagkatapos nating uh, kumain, ito, trabaho ulit tayo. Ako'y taga dikdik na lang, taga dikdik. Taga dikdik. Okay, so tapos na yung ating uh, bahay. Bahay ni Moana. Ayun, oh. At ng kanyang magiging uh, supling. Ayan, oh, uh, talagang may stage pa. Oh. Akyat talaga siya. Oh. Oh. Ewan ko lang kung makakayat dyan. Challenge po to. Challenge pag uh, pinakyat natin si Moana dito. Ilalagyan pa rin natin to ng uh, dingding. <coughs> Kawayan na lang po, kawayan. Umulan kanina kaya nilagyan natin ng ito, ito, yero. O yan na, natiktikan nga. Oh.
Ayos. Hmm. Chik, chik. Kawayan. Sabay, uh, oh, yero. Okay, so maraming maraming salamat. Salamat din sa mga sa gumawa. Isang araw lang po ito ginawa. Yan. Salamat po, salamat sa kanyang uh, sponsor. Uh, pagpapagawa ng uh, kanyang uh, bahay. Okay, salamat, salamat ng marami. Ingat-ingat tayo lahat. Kaya pansamantala, bye-bye bye-bye muna. Ingat at uh, ingat, ingat tayo lahat. Salamat Team Kalingap, Kuya Bal, Ate Edna, Kalingap Rab, at ng uh, buong team. So, bye-bye bye-bye muna.